Dito na tayo sa bahay. Tapos, pag uwi sa bahay, galing sa trabaho, meron din tayong aayusin dito. Yun o, kulong-kulong. Ito yun. Check natin kung may kuryente. Check natin tong stator. Itong kulay black red. Kung may kuryente. Ito. Kick mo. Wait lang. Oh, check natin tong kulay black red kung may kuryente. Sige. Oh, wala. Ngayon, check natin tong yellow, yung dalawang yellow. Wait lang, kunin ko yung test light. Yan. Lagay sa body ground. Tapos, dikit natin dito. Sige, Dom, kick mo. Wala. Yung isa. Wala din. Wait lang. Pag ganon, wala din. Pagdikitin na natin to. Diyan yung kulay yellow na isa. Tsaka dito yung isa. Sige, kick mo, Dom. Oh, walang light. Kaya, tamang hinala. Stator yung sira. Yan, baklasin na natin. Sunog. Sunog yung stator. Ang itim. Palitan na natin. Sunog na sunog. Overtime. <laughs> Mapapa-overtime.
Oh, tulungan ka ni Vincent. Oh, papa na kano.
Yan ka lang, baby.
Oh, papa ng ano. Papa, kamo. Tulungan kita, kamo. Oh. Tulong kita, kamo.
Nagbaba na ba?
Gusto mong makialam doon? Ha? Magsirani ko ka rin.
Yan, sunog. Pakita mo nga yan.
Kami brown out.
Oh.
Sabi ko yung mga mangibati dagita cellphone din kay.
<laughs> Nangitim sobra.
Kaya yung man di dala-dala yun.
Ito yung papalit na natin.
Takyata mga daw.
Oh, yung kulay niya. Tapos yung kulay niya yung ano, sunog. Punasan muna natin bago ilagay yung stator para malinis. Daming lamok. <laughs>
Oh. Sana all. Sana all. Mag-asawa ka na ah. Walang mugot. Uray 15 ko lang kadaldaw.
Pa-overtime. Kaya ganyan. Balik na natin.
Sino gimatang tayo? Ah, din.
Para matesting
Tatay ka.
kung okay na.
Tatay ka na niya. Oh, bumubumanin. Kaya man alam, di dede na. Alam ka, di na kung tirahin na. Tatay, tagimanoda. Wala kayo.
Tara, testing na natin kung may kuryente. Hindi ka na. Doon, doon. Sino ito sila?
Meron.
Yun, meron na.